What's up, what's up, what's up? What's up sa inyo mga Parz? So, nandito kami ngayon sa Cuenca. Ano na to? Parang banay-banay na siguro to. Palabas na to ng... Papunta na to ng Lipa eh. Dumaan kami sa Cuenca. May nag-invite sa amin or sa akin na i-vlog ko daw yung kanilang uh, food hub. Kasi kahapon galing galing kami sa Lucky Pig na grand opening sila kahapon. Hindi ko pa na-edit yung video ngayon kasi natulog muna ako. Kasi kahapon ay Biyernes. So the day before that ay Huwebes. May pasok ako, may pasok din ako kahapon. Kaya wala pa masyadong tulog. Tapos, syempre lumabas ako ngayong Sabado kasi ngayon oh, October one na. Magpapasko na, malapit na yung Pasko.
Whenever I see girls and boys.
So kahapon nga yung uh, kaganapan doon, nandun si uh, paring Jobit Baldivino.
Parzi Motovlog. And uh, subscribe nyo po sa YouTube and follow po sa Facebook. Rock and roll!
At nag-jump kami, nag-duet kami doon.
Here's goodbye.
Um, check nyo sa TikTok yung sample <laughs> ng aming duet. Tsaka sa YouTube Shorts nandun. Tsaka sa aking Facebook Reels nandun yung video. Nandito na kami sa kanto papuntang Lipa. Pakaliwa kami. So balikan ko kayo pag uh, nandun na kami sa lugar. Sa Tanauan siya, Mabini, Barangay Mabini, Tanauan. So bago ang lahat, kung bago ka sa channel ko, don't forget to subscribe and uh, uh, hit the notification bell and also like the video. Kung gusto mo, share mo din to sa mga friends mo. At huwag mo din kalilimutan syempre na i-like yung ating Facebook page sa Parzi Motovlog. Ayan na nga, magte-teleport na tayo para mabilis-bilis.
Mga Parz, nandito na tayo sa R-Connect Food Hub dito sa Barangay Mabini sa Tanauan. So ngayon yung soft opening nila, kaya ating uh, papasukin. Tara!
Oh. Yan mga pars. Hirap ko sa inyo ang camera. Yan, ito yung uh, R-Connect Food Hub na soft opening lang ngayon. Meron sila dito uh, three stalls. Uh, yan. Meron silang uh, Shock Up, milk tea and uh, pastry. Tapos, yan yung mga menu. Tapos meron silang uh, B S Cafeteria, smoothies, shakes, and wraps. Yan, mga pars ang kanilang pagkain. Tsaka, meron silang siopaw, siomai, at iba pa. K and J. Yun mga pars, so binibigyan na nila kami ng sample. So lahat ng isa-serve nila dito sa amin ay homemade. Sana nandito kayo para makakasalo nyo naman ako dito. Ang dami nito oh. Meron niyang, uh, ano ba to? Ang tawag dito? Palitaw ba to? Tapos uh, may puto, may kutsinta. Sarap oh. May ensaymada, brownies, Macaroons. Grabe. Tapos isoserve nila yung lugaw. Meron silang uh, smoothie na is, uh, isoserve. So, kompleto lang natin. Tapos, isa-isahin natin titikman para ma matikman nyo din base sa video. <laughs> Of course, nandito kami ngayon sa R-Connect sa Mabini, Tanauan, Batangas. At kasama ko si Boss Rahim. At ito yung kanilang mga specialties. So, ano bang mga pagkain na to? Homemade ba to or ano, franchise nyo?
Um, yes po, yung iba po ano, ah, homemade, tas yung iba po parang pinadeliver, tas kami po yung uh, parang niluluto.
Kumbaga, sinupply lang sa inyo.
Hmm.
Alin dito yung mga homemade na kayo mismo yung gumawa?
Um, yung
Ito, itong mga bake.
ay, mga ganun po.
Siopaw. So, Boss Rahim, ano yung bestseller niyo dito?
Ah, yun, sa, opi- sa opinion ko lang, ah, nasasarap na ako dito sa mga siomai natin, especially dito, dito sa Japanese siomai.
Japanese. Tapos, uh, sa drinks, ito ba yung specialties nyo?
Opo, may mga drinks po, yung ube at saka yung mango.
Strawberry, mango. Okay.
So,
Tapos may siopaw din kayo. Ano to, homemade or order?
ah, pina-order po namin sa franchise po.
In order. Yan. So, bakit ba naisip niyo na mag-open ng uh, food hub dito sa Barangay Mabini?
Ah, kasi um, originally, wala po kami talagang plano magkaroon ng food court.
Uh,
Pero ah, <clears throat> my mother really wanted to make, uh, really wanted a
business.
business, di ba? Uh, especially dito pagdating sa mga pagkain.
Oo.
Kasi siyempre favorite niya eh. Um, pero yun, uh, after a year, yun, uh, pinag-isipan nila, tapos yun, pinagawa na nila. Kasi based on her mother's dream, on my mother's dream.
So, nasa, bale, dream to no mother mo and uh, one year planning yung nangyari. So, tara dito sa R-Connect at tayo'y sisinsay at kakain ng masasarap na food trip.
So, ating umpisa na kainin. Tinikman natin to lahat isa-isa. So, umpisahan natin sa appetizer. So, appetizer ito mga tokwa. <laughs> Yun mga Parz, uh, unahin natin to tikman yung um, tokwa.
Wow.
Lagyan natin ng kalamansi.
Sisig.
Kalamunding sa ibang lengguwahe. Tara, tara, tikman natin. Hmm, sarap.
Hmm.
Sarap itong tokwa. Fresh na fresh yung tokwa niya. Kasi minsan, may natikman ako dati na tokwa.
Chili oil.
Medyo maasim na. Parang luma na. Ito, masarap. Manamis-namis yung ano niya, yung tofu niya. So, bagong-bago.
Bago.
Masarap ito na ano eh.
Lugaw.
Lugaw. <laughs> Sabayan natin ng lugaw. Yung tokwa. Mm. Sarap. Next naman, try natin tong lugaw nila. Um, meron siyang egg, tapos may topping siya na garlic. At meron siyang chicken sa loob. So, try natin yung lugaw lang muna.
Nang walang ano, nang walang perfect.
Sarap. Malasa na siya. Hindi mo na kailangan ng patis, kung ano-anong ilalagay mo.
Perfect na lasa niya.
Kung gusto mong maasim-asim, lagyan mo ng kalamunding. <laughs> Kalamansi. Kaya kalamansi. Para masarap may kalamansi.
Kaya kung gusto mo ay medyo maanghang, meron silang
Kung gusto mong medyo maanghang, meron silang uh, chili oil.
homemade nila.
Homemade na chili oil. Lagyan natin ng konti. Tapos haluin natin at lagyan ng konting kalamansi. Kung ikaw mahilig ka sa lugaw, masarap to.
Best.
Anghang. <laughs> Woo! Aham! Manghang. Manghang po. Try natin yung drinks. Since kumain tayo ng manghang. Ha? Unahin natin tong, um, meron silang binigay na tatlong drinks. Mango, ube, tsaka strawberry. Try natin sa isa-isa. Start with mango. Ano to? Um, smoothie. So, with real fruits siya. Hindi siya yung powder na fruits. Mm. So, manggang mangga.
Meron pang mga ano.
May gulaman siya. May um, mango na prutas.
Sarap. Ano to? Sarap. Ube. Sa mga Gucci. Mahilig sa ube. Yan. Hindi ako mahilig dito. <laughs> Kapapatikimin ko dito. <laughs>
Sarap guys.
Natitikman ko din yan.
May kasama siyang milk sa ilalim.
Meron siyang milk.
Hindi siya pinipili
Tapos meron siyang pearl.
Approve, approve. Sarap.
Yan. Kasama na natin sa food vlog si Missus Parzi.
May, may ubi, la, ube, ube lahaya.
<laughs> Ube. Halaya.
Mismo na nakalagay.
May tunay na ube na nakalagay. Tsaka itong strawberry, tikman natin. May, may real strawberry siya. Haluin lang natin. Kasi natunaw na yung yelo niya. Sarap. Sarap din to. Hindi mo na kailangan puntang Baguio para puntang strawberry. At uh, lumpia, it's um, veggies. So, lumpiang gulay. Ito yung paborito ng mga Pilipino. Masarap na merienda. Lumpiang gulay. Mm. Sarap.
So, ito.
So, meron siyang toge, Baguio beans, carrots. Tapos meron din siyang, ano yun, beef o chicken? Parang pork. Siyempre, masarap isawsaw sa toyo na may suka. Mm, sarap.
Sarap. May kamote.
May kamote. Sarap na to. Di ba yung sa iba, mas marami pa yung wrapper kaysa sa laman. Ito, siksik sa laman. Yun mga parts, ito naman yung siomai nila. Bale, meron sila chicken. Ito ata ang chicken, tapos pork, tapos Japanese siomai. Tapos, umiikot yan. <laughs> Muna.
Ito ay pork. Pork
<clears throat> Ba't may manghang? <clears throat> So, pork siomai.
Oh.
Sarap. Yung toyo nila medyo manamis-namis. Tapos try natin to. In Japanese. Mm. Ayos.
Jap Japanese up.
Sarap ng Japanese siomai. Sa Master Siomai, ito yung Japanese style yung in-order ko. Mas masarap to sa Master Siomai.
Saka nila
So yung siomai nila, K N J yung brand. Tapos try natin itong chicken. Masarap din yung chicken. Meron silang dalawang klase. Asado at saka bola-bola. Try natin to. Yung blue. Tayo. Bola-bola to. Bola-bola pala tong blue. Mm. Sarap. Tinapay pa lang, sarap na. Mm. So yun mga pars. Tara na nga. Samahan nyo kami kumain. Ubusin namin to. <laughs> So, what's up mga Parz? So, kasama ko si Kuya Yani at si Ate Sheila.
Sheila.
So, sila yung owner nitong R-Connect. So, uh, Ma'am Sheila, ano ba yung expect nila ditong pagkain?
Ah, basically we offered uh, Filipino comfort food, mga native food tapos arroz caldo, tokwa't baboy, lumpia, and then yung mga paborito ng mga Pinoy.
Pinoy.
Like,
So, more on merienda sila dito. Uh, Pinoy food, tama?
uh, with, of course, cafe, frappuccino, and then
Meron din silang cappuccino, smoothies.
uh, milk tea, and pastries.
So, pwede pwede sa mga Gen Z. <laughs> So, ang tawag dito? Saan po ba matatagpuan itong ano, R-Connect?
Sa Barangay Mabini, Tanauan City, Batangas.
Tanauan.
Yon. So, ito naman si Sir Yani. So, Sir Yani, um, invite nyo naman yung ating mga viewers na pumunta dito sa R-Connect.
Um, ah, punta po kayo, ah, su- subukan niyo po itong ah, aming ah, ah, mga pagkain. At ah, ayun, dito nga sa Barangay Mabini at ah, ah, Barangay Mabini, Tanauan.
Yon. So, maraming salamat po Sir Yani at Ma'am Sheila.
Yeah, maraming salamat.
So, mga Parz, abangan ko kayo dito sa R-Connect pag bumisita ulit tayo. Salamat!